Hindi ko makakalimutan ang araw na iyon sa Quezon Station. Bilang isang veterinaryo sa lugar, nasanay na ako sa mga di inaasahang tawag ng tungkulin. Ngunit ang umagang iyon ay iba. Nakatayo ako sa platform, hinihintay ang aking tren papuntang klinika nang mapansin ko ang isang asong gala na laging nasa paligid ng istasyon. Sa loob ng tatlong taon ng aking paglilingkod sa komunidad na ito, nakita ko na ang lahat ng uri ng mga hayop na nangangailangan ng tulong. Ngunit may kakaiba sa asong ito. Hindi siya katulad ng ibang mga gala. May katalinuhan sa kanyang mga mata, isang uri ng pag-unawa na bihira kong makita. Ang umaga ay malamig at ang hamog ay kumukubli sa mga rails ng tren. Mga pasahero ay nagsisidatingan, bawat isa ay may sariling mundo. May mga magulang na may kalong na mga sanggol, mga estudyante na may mabibigat na bag, at mga manggagawa na nagmamadaling pumasok. Ngunit ang aso ay nanatiling alerto, nakatingin sa malayo. May kung anong hindi mapakali sa kanyang kilos. Paulit-ulit siyang tumitingin sa gawing kaliwa ng istasyon, pagkatapos ay sa kanan, na para bang may hinihintay. Sa aking maraming taon bilang veterinaryo, natuto akong pagkatiwalaan ang aking instinto tungkol sa mga hayop. At sa sandaling iyon, alam kong may kakaibang magaganap. Hindi ko alam na sa mga susunod na sandali, magiging saksi ako sa pinakakabigha-bighaning tagpo ng aking buhay. Isang tagpo na magpapaalala sa aking may mga bayani na hindi nagsusuot ng kapa, kundi balahibo, at ang pinakadakilang mga gawa ay nanggagaling sa pinakasimpleng mga puso. Sa mga sandaling iyon, mauunawaan ko ang tunay na kahulugan ng katapangan at malalim na ugnayan ng tao at hayop. Habang nakatayo ako sa platform, napansin kong may isang batang lalaki, hindi hihigit sa limang taong gulang, na naglalaro malapit sa mga riles. Ang kanyang mga damit ay gasgas-gasgas at maduming puti, at tila walang magulang na nagbabantay sa kanya. Bilang isang ama, agad na umalab ang aking pag-aalala. "Hoy bata," sigaw ko, ngunit napakalayo niya para marinig ako. Ang asong gala ay biglang tumayo at nakita kong nagsimulang kumawag ang kanyang buntot. May kakaiba sa kanyang tingin, isang uri ng determinasyon na hindi ko pa nakita sa kahit anong hayop. Ang ingay ng paparating na tren ay unti-unting lumakas. Sa aking paligid, ang mga pasahero ay patuloy sa kanilang mga gawain. Walang kamalay-malay sa nangyayari. Ang matandang babae sa tabi ko ay abala sa kanyang cellphone, habang ang isang lalaking naka-Amerikana ay nagbabasa ng dyaryo.
"Hindi mo ba nakikita ang bata?" Sigaw ko sa kanila, ngunit ang aking boses ay nalunod sa ingay ng dumadaang tren sa kabilang rails. Ang batang lalaki ay patuloy na naglalaro, ngunit ngayon ay mas malapit pa sa mga rails. Ang asong gala ay biglang tumakbo. Hindi ko alam kung bakit, ngunit may kung anong dahilan kung bakit hindi ako makatakbo. Para akong natutulog na nakakita ng bangungot. Gusto kong gumalaw, ngunit hindi ako makagalaw. Sa mga sumunod na sandali, nakita ko ang aso na tumakbo patungo sa bata. Ang tren ay ilang metro na lang ang layo, at ang ingay nito ay halos nagpapabingi. Ang aso ay dumating sa tabi ng bata, at gamit ang kanyang mga ngipin, maingat ngunit mabilis na hinila ang damit ng bata palayo sa mga riles. Ang bata ay umiyak sa gulat, ngunit ligtas. Ang aso ay tumayo sa pagitan ng bata at ng mga riles na para bang isang tagapagbantay na anghel. Sa mga sandaling iyon, nakita ko ang tunay na kahulugan ng katapangan, hindi ito nanggagaling sa laki o lakas, kundi sa puso. Sa sumunod na mga minuto, dahan-dahang lumapit ang mga tao sa aming lugar. Natuklasan ko na ang batang lalaki ay si Miguel, anak ng isang manggagawang ina sa malapit na pabrika. Si Maria, ang kanyang ina, ay kailangang magtrabaho ng maaga para masuportahan ang kanyang pamilya. Ang asong bayani ay kilala ng mga tao sa lugar bilang si Banggi, pangalan na ibinigay sa kanya ng mga tindera sa palengke dahil sa kanyang maitim na balahibo. Araw-araw tumatanggap siya ng mga tira-tirang pagkain mula sa kanila. May espesyal ang asong iyan, sabi ng isang matandang tindera na si Aling Rosa, habang binibigyan ng pagkain si Banggi. Laging bantay sa mga bata dito sa istasyon, para siyang anghel na nagbabantay. Habang tinitingnan ko si Banggi, napansin ko ang mga peklat sa kanyang katawan, mga palatandaan ng mahirap na buhay sa kalye. Ngunit sa kabila nito, may kagandahan sa kanyang mga mata, isang uri ng karunungan na nakuha lamang sa mga karanasan sa buhay. Ang komunidad sa paligid ng Quezon Station ay simple ngunit may malalim na pagmamahalan. Ang mga tindera, mga manggagawa, at maging ang mga taong bumibiyahe araw-araw ay nagbabahagi na ng kaunting pagkain, mga kwento at pagtulong sa isa't isa. Sa mga susunod na araw, napansin kong naging mas madalas ang pagpunta ni Miguel sa istasyon. Si Maria, sa kabila ng kanyang pagsisikap, ay nahihirapang alagaan ang kanyang anak habang nagtatrabaho. Minsan, narinig ko ang mga bulong-bulungan ng mga tao tungkol sa posibilidad na kunin si Miguel ng mga autoridad dahil sa kapabayaan. Hindi namin ginugusto ito, sabi ng isang empleyado ng istasyon, pero delikado para sa bata. Ang aking puso ay nabigatan. Bilang veterinaryo, nakikita ko kung paano sinusubaybayan ni Banggi si Miguel. Palaging nasa malapit, palaging nagbabantay. Isang araw, dumating ang mga social worker.
Nakita ko ang takot sa mga mata ni Maria nang sila'y lumapit sa kanya. Ngunit bago pa man sila makapagsalita, tumayo si Banggi sa pagitan nila at ni Miguel. Hindi siya tumatahol o nagbabanta, pero may determinasyon sa kanyang tindig. Ang asong ito, paliwanag ko, ay naging tagapagbantay ni Miguel. Kung hindi dahil sa kanya, maaaring wala na ang bata ngayon. Ikinuwento ko ang insidente sa tren at kung paano araw-araw na binabantayan ni Banggi ang bata. Si Maria ay napaiyak. Hindi ko alam kung paano aalagaan si Miguel ng mag-isa, pag-amin niya. Pero ayaw kong mawala ang aking anak. Nang sumunod na linggo, isang bagong problema ang lumitaw. Ang mga opisyal ng istasyon ay nagpasyang alisin ang lahat ng asong gala sa lugar. Para sa kaligtasan ng mga pasahero, ang kanilang paliwanag. May isang bagong supervisor sa istasyon, si Mister Santos, na hindi nakaunawa sa espesyal na ugnayan ni Banggi at Miguel. Mga aso ay dapat nasa pound, hindi sa istasyon, ang kanyang matigas na pahayag. Si Aling Rosa at ang ibang mga tindero ay nagprotesta. Si Banggi ay bahagi na ng aming komunidad. Hindi lamang si Miguel ang kanyang binabantayan, kundi pati na rin ang mga batang dumadaan sa istasyon. Habang nangyayari ito, napansin kong si Maria ay nagsimulang maghanap ng paraan para magkaroon ng mas mabuting buhay. Nakita ko siyang nag-aaral sa kanyang pahinga, may librong bukas sa kanyang kandungan. Nag-aaral ako para sa civil service exam, pag-amin niya. Kung makakapasa ako, makakakuha ako ng mas magandang trabaho, mas maraming oras kasama si Miguel. Isang umaga, habang nagmamadali si Maria papunta sa trabaho, hindi niya napansin na sumunod sa kanya si Miguel palabas ng bahay. Nang makarating ako sa istasyon, nakita kong naghahanap ng pagkain si Banggi nang bigla siyang tumigil at napatayo ang kanyang mga tainga. Sa di kalayuan, nakita ko si Miguel na sumusubok umakyat sa bakod ng railes. Ang tren ay paparating na. Ang lahat ng tao ay nagsigawan, ngunit si Mister Santos ang pinakamalakas sumigaw. Kunin niyo ang bata! Pero bago pa man makagalaw ang sinuman, tumakbo na si Banggi. Sa pagkakataong ito, hindi lang simpleng paghila ang kinailangan. Tumalon si Banggi sa bakod, gamit ang kanyang katawan para itulak si Miguel palayo mula sa panganib. Pareho silang bumagsak sa kabilang gilid. Nang makalapit kami, nakita naming si Miguel ay ligtas, pero umiiyak. Si Banggi naman ay nahirapang tumayo na sugatan ng kanyang paa. Si Mister Santos ang unang tumakbo para tulungan sila. Mali ako, bulong ni Mister Santos habang binubuhat si Miguel. Hindi lang aso si Banggi, siya ay bayani.
Ang pangyayaring iyon ang nagbago ng lahat. Hindi lang para kay Banggi, kundi para sa buong komunidad. Agad akong tumingin sa paa ni Banggi, malubha ang sugat ngunit magagamot. Bilang veterinaryo, inalok kong gamutin siya ng libre. Si Maria ay dumating sa istasyon na hingal at nag-aalala. Nang makita niya si Miguel na ligtas sa mga bisig ni Mister Santos, napahagulgol siya. Ngunit ang pinakanakakagulat ay ang mga sumunod na pangyayari. Si Mister Santos ay hindi lang binawi ang kanyang desisyon tungkol sa pag-aalis ng mga aso, kundi nag-propose din ng isang programa. Gagawin nating opisyal na bantay ng istasyon si Banggi, ang kanyang anunsyo. At maglalagay tayo ng daycare center para sa mga anak ng mga manggagawa. Ang mga tindero sa palengke ay nag-ambagan para sa pagpapagamot kay Banggi. Si Aling Rosa mismo ang nag-alok na alagaan si Miguel tuwing nasa trabaho si Maria. Sa mga sumunod na buwan, nakita ko kung paano nagbago ang buhay ng lahat. Si Banggi, bagamat may maliit na pilay sa paglakad, ay bumalik sa kanyang tungkulin bilang tagabantay ng istasyon. Ngayon ay may opisyal na collar na may I D. Si Maria ay nakapasa sa civil service exam. Nakakuha siya ng mas magandang posisyon sa munisipyo na may mas magandang oras. Ang daycare center sa istasyon ay naging realidad at si Miguel ay isa sa unang mga bata doon. Alam mo, sabi ni Maria sa akin isang araw, dating akala ko ako lang mag-isa sa mundo. Ngayon parang may buong pamilya na ako dito, sa istasyon. Si Mister Santos ay naging tagapagtaguyod ng programa para sa mga asong gala. Sa halip na itaboy sila, tinuruan nila ang mga aso para maging bahagi ng security team ng istasyon. Si Banggi ang naging modelo para sa programang ito. Ang mga tindero sa palengke ay gumawa ng isang espesyal na lugar para sa mga aso, isang maliit na sulok kung saan sila pwedeng kumain at magpahinga. Si Aling Rosa ang nanguna sa pag-aalaga sa kanila. Minsan, sabi ni Mister Santos, kailangan lang natin ng isang bayani para ipakita sa atin kung paano maging mas mabuting tao. Isang taon ang lumipas mula ng unang insidente. Ang istasyon ay lubos na nagbago. May mga poster na nakakabit sa mga pader na nagpapakita kay Banggi at ng kanyang kwento. Ang daycare center ay puno ng mga batang masayang naglalaro habang si Banggi at ang kanyang bagong kasamahan na mga bantay aso ay nagpapatrolya sa paligid. Ngunit isang araw nakatanggap ako ng tawag mula kay Mister Santos. Dok, kailangan namin kayo rito. Si Banggi Pagdating ko sa istasyon, nakita kong nakahandusay si Banggi sa kanyang sulok. Matanda na siya at ang kanyang dating pinsala ay muling bumabalik. Si Miguel, ngayong anim na taong gulang, ay nakaupo sa tabi niya, hinihimas ang kanyang balahibo. "May gagawin po ba tayo, Dok?" Tanong ni Maria, na ngayon ay supervisor na ng daycare. Sa kanyang mga mata nakita ko ang pag-aalala para sa asong nagligtas sa kanyang anak. Sa sumunod na mga araw, nagbigay ako ng lahat ng aking kakayahan upang mapagaling si Banggi. Ang aking klinika ay naging pangalawang tahanan niya, habang ang buong komunidad ay naghihintay ng balita. Isang umaga habang nagbibigay ako ng gamot kay Banggi, nakarinig ako ng sigaw mula sa istasyon. May sunog. Ang daycare center ay napalilibutan ng apoy dahil sa isang electrical short circuit. Sa kabila ng kanyang kalagayan, tumayo si Banggi at tumakbo patungo sa gusali. "Banggi, huwag!" sigaw ko, ngunit hindi siya nakinig. Ang mga bata ay nasa loob pa rin at ang usok ay masyadong makapal para sa mga rescuer. Si Banggi, na kilala ang bawat sulok ng daycare, ay pumasok sa loob. Isa-isa, inakay niya ang mga bata patungo sa emergency exit na hindi pa naaabot ng apoy. Si Miguel ang huling bata sa loob, natakot at nalilito sa usok. Si Banggi, kahit na hinihingal at mahina, ay hindi umalis sa kanyang tabi hanggang sa makalabas sila. Nang maapula ang sunog, nakita namin si Banggi na nakahiga sa tabi ng gusali. Hinihingal pero mapayapa. Sa kanyang huling sandali, nakita ko sa kanyang mga mata ang kaligayahan, alam niyang ligtas ang lahat ng bata. Dumating ang balita ng pagpanaw ni Banggi sa buong komunidad ng Quezon Station bilang isang malaking kawalan. Ngunit ang kanyang pamana ay mas malaki pa sa kalungkutan. Sa lugar kung saan dating nakatayo ang lumang daycare, itinayo nila ang Banggi Children's Center, isang mas malaki at mas ligtas na pasilidad para sa mga anak ng mga manggagawa. Sa harap nito ay may estatwa ng isang asong nakatayo, mapagbantay at matapang. Si Mister Santos ay naglunsad ng Banggi's Angels, isang programa na nagsasanay ng mga asong gala para maging service dogs at rescue animals. Si Maria ay naging direktor ng programa, habang si Miguel ay tumutulong sa pagsasanay ng mga bagong aso tuwing weekends. Bilang veterinaryo, nakita ko kung paano nagbago ang tingin ng mga tao sa mga asong gala. Hindi na sila itinuturing na problema, kundi bilang potensyal na bayani ng komunidad. Ngayon, tuwing dadaan ako sa Quezon Station, nakikita ko ang mga batang masayang naglalaro sa Banggi Children's Center habang ang mga bagong bantay aso ay nagpapatrolya sa paligid. Ang kwento ni Banggi ay ikinukwento pa rin ng mga magulang sa kanilang mga anak.
Sa dulo ng araw, kapag tahimik na ang istasyon, minsan ay nakikita ko si Miguel na nakaupo sa tabi ng estatwa ni Banggi, bumubulong ng mga kwento sa kanyang unang kaibigan at tagapagligtas. Mga kaibigan, ang kwento ni Banggi ay nagpapaalala sa atin na ang mga bayani ay maaaring dumating sa ating buhay sa hindi inaasahang anyo. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito. May bagong kwentong naghihintay sa inyo sa susunod na video. I-click ang lumilitaw na video sa screen para mapanood ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Tandaan, ang bawat isa sa atin ay may kakayahang maging bayani para sa iba.